mga kapatid. Ngayon po, ang ating paksa ngayong umaga, may kinalaman po sa tinatawag <clears throat> na the true church in the Scripture. Yung totoong iglesia sa kasulatan, no? Kaya po ang ating batayan dito, mga kapatid, salita po ng Diyos, hindi po yung sabi-sabi. Tama po? Ano po ba ang itinuturo po ng Panginoon tungkol po sa kanyang church? Kaya, kung church po ang pag-usapan, mga kapatid, ito po ay uh, one hundred fifteen times po siya binanggit po sa banal na kasulatan. Okay? At ang church po, ang ibig sabihin, mga kapatid, no, sa Greek word is ekklesia. Na ibig sabihin po, the assembly of men and women baptized believers. Yan po ibig sabihin ng church. No? Hindi po building ang church na iligtas po ni Lord, kundi tayo na mga mananampalataya sa ating Panginoon. Tayo ang church ng Panginoon. Tandaan po natin, okay? Tayo ang church ng Panginoon.